Hi guys! For today, magluluto ako ng mga pagkain na nirequest ni bunso. Dahil today, sineselebrate namin ang kanyang birthday.
So guys, ito na yung mga ingredients natin para sa lulutuin nating Shanghai. So yung Shanghai natin ngayon, ang gagamitin ko ay beef. Beef Shanghai. Ayan. Ito ay sinangkutsa ko ng bahagya. Ah, tinanggal ko kasi yung mantika niya. Ayan o. Oh. So sinangkutsa natin siya ng bahagya. Hindi naman siya masyadong tostado. And then meron ako ditong uh, onion and carrots. Gigilingin natin yan. Tapos meron akong salt and pepper. Pinagsama ko na. At syempre meron akong cheese. Gusto ko siyang haluan ng cheese, itong ating Shanghai, para i-level up natin ang ating Shanghai. So, tara na guys, mag-start na tayo mag-prepare ng ating Shanghai. So guys, ito na yung ating carrots, and then yung ating onion na giniling, at yung ating cheese na kinadkad. So, paghahalu-haluin na natin yung ating ingredients. So, ayan, unahin natin ang ating beef. Guys, ito ano to, one kilo. one kilong beef. Yan, o diba? Hmm. Tapos, pinatining ko siya para mawala yung mantika. Yung kanyang sariling mantika. And then, yung onion. Yung ating onion. Medyo pinigaan ko ng kaunti yung onion kasi nagkatas siya eh. Yan. Tapos, yung ating carrots. Ayan. Parang puro carrots na to ba? Ayan. Haluin muna natin siya, guys. Bago natin ilagay yung ka, ka, ano, cheese. Ah, hindi. Akala ko naman kasi puro carrots. Ah, hindi naman pala. So, ayan guys. O, di ba? Ang ganda ng kulay. Haluin natin, nagdidikit-dikit yung ano eh, sibuyas. Baka pagkagat ng kakain, puro sibuyas yung makakain. Ayan. And then, itong ating salt and pepper, lagay na natin. Guys, hindi na ako nag- magdadagdag pa ng asin kasi may cheese eh. Mahirap na, baka umalat, diba? Uh, at least pag matabang, pwede mo siya isawsaw sa ketchup, sa hot sauce, or sa suka. Ayan. And then, yung ating cheese. Ayan. Ooh, yummy! O, diba? Wait lang guys ha. Kasi guys, nagsuot ako ng plastic gloves. Ito oh, umorder ako sa, sa online ng ating plastic gloves. Para mahalo natin siyang mabuti. Mahirap kasi kung kutsara lang eh. Kasi simutin natin to. Ayan. Ayan. So, ayan. Haluin natin mabuti. O baka puro kamay na naman ang makita nyo. Ayan. Kasi nasa gilid-gilid, singit-singit yung ano, ayan o, ng Tupperware yung ating mga pan. Masarap siguro nito guys. O, diba? So, bahala kayo kung anong gusto nyo pang pa, dagdag pang ipampalasa. Pero ako, okay na to, salt and pepper lang. Kasi ang magdadagdag pa ng lasa dyan ay yung cheese na inilagay natin. Diba? So, wag na tayong, okay na rin yung cheese, hindi na ako magdadagdag. Baka naman maging, ano to, cheese stick. Diba? Baka ma-overpower niya yung ating beef.
So, ayan guys. Haluin lang mabuti. O, diba? And then, ibabalot na natin to. So, ito naman yung ating gagawing fried chicken. So, binabad ko na ito kaninang maga sa salt and pepper. Tapos, paprika. And, ano pa ba yung nilagay ko dito? Paprika. O, yun lang. Salt and pepper, paprika, tsaka liquid seasoning pala. Naglagay ako ng liquid seasoning dito, kaya ganyan ang kulay niya. At ang bango-bango niya guys, promise. Garlic powder. Naglagay pa ako ng garlic powder dito guys. So, kanina maga pa ito nakababad. Tapos, gagawa naman tayo ng pagsasawsawan niya o ng butter niya. So, meron ako ditong two cups ng flour. Tapos, one and one half cup ng, uh, cornstarch. Yan. So, imimix ko na siya. Ganyan. Hindi na ako maglalagay ng seasoning dito kasi yung ating chicken ay may seasoning na. So, ayaw naman natin umalat pa yun, di ba? So, ayan. Tapos, lalagyan pala natin siya ng cold water. Yan, cold water. Yun yung kasi nakikita ko sa mga nagluluto, eh, cold water yung nilalagay nila, guys. So, gayahin natin sila. Alam naman ako, gaya-gaya ako. Ayan, wait lang, kukuha pa ako ng tubig. So, guys, ito na yung ating, ano, batter. Ayan. Sasawsaw na natin yung chicken and then idediretso na natin dun sa ating kawali. Na painit ko na yung ating mantika eh. Ayan. Open to. Yan. Maglalagay muna tayo para maidiretso na natin sa ating mainit na kawali. Ayan. Mainit na yung ating kawali na may mantika. Maglalaglag na tayo. Oh My God! Nakakakaba. Kasi baka masawsaw yung ating plastic gloves. Ooh. Tama na muna yan guys para hindi mag-ano yung oil niya. So guys, ito na yung ating giniling na beef para naman dun sa ating carbonara. O, hindi ko nasabi sa inyo kanina, magluto pala ako ng carbonara kasi yun ang request ni Bunso. So ito, uh, isasangkutsa ko muna yung ating beef. Uh, one kilo beef din ito. Ha? So ayan. Madali lang naman yan guys eh. Sangkutsa muna natin ha. Tapos ito yung chicken natin guys. Oh. Ayan. Guys, ito naman yung ating mga ingredients para sa ating carbonara. Nakalimutan ko sabihin sa inyo kanina eh. Yung beef natin andun, nakasalang na, sinasangkutsa ko siya. Tapos igigisa ko siya sa bawang, ay pala, bawang. Guys, hindi ko lalagay lahat yan ha. Nag, ano lang ako, nagtadtad lang ako para dun sa ating pansit later. Bawang, sibu sibuyas, puting sibuyas to, pwede rin naman ang pula. Tapos, uh, ham, kasi wala akong bacon, hindi ako nakabili. Eh, ito, meron ako sa ref na ham, isama na natin yan. Siyempre, lalagyan natin ng cheese, ating mushroom. Tapos, eto guys, oh, tignan nyo, ngayon lang ako nakakita nito na one liter na all-purpose cream. O, diba? Nakita namin ni Daddy nung nag-grocery kami. Sabi ko, ay, meron palang one liter. O, diba, mas makamura ka dito. Parang two hundred plus ito eh. Tapos, lalagyan natin ng evaporada. So, yan guys. Ah, yan yung aking ingredients. So, kayo bahala kayo kung anong gusto nyo ihalo sa carbonara nyo. Basta ako, ito yung version ko ng carbonara. So, later, lutuin na natin. Ito na yung ating giniling na beef. Hinaan natin ng apoy. Ayan.
So, lalagyan ko siya ng butter. Lagyan na natin ito lahat. Ayan. Ilalagay tayo ng bawang. Konti lang na bawang. Ay, ay, ang dami. Bawasan natin. Kasi baka, ano eh, maglasang bawang na lang yung ating kwan. Yung iba hindi naman na nagigisa, pero ako kasi gusto ko. Ano guys, ang bango pag may bawang. O, tapos, lagyan na natin yung onion. Ilagay na natin yung ating ham. Mm, sarap ng ating carbonara guys, kahit walang bacon. Bango. Sabi ni Kuya, mabango daw eh. So, ayan, hintayin muna natin maluto yung ating ham. Guys, habang nakasalang yung ating sahog sa carbonara, ito naman yung ating Shanghai na... Teka lang. Teka lang guys, yung aso ko. Itong mantika, yan yung pinagprituhan ko ng chicken. So, sinala ko lang siya. Para ano. So, magpiprito na tayo guys. Ooh. Habang niluluto natin Shanghai, sa kabilang kawali, lagay na natin yung ating mushroom. Yan. Dumikit na guys yung giniling ko. Bango guys. Promise, kung naaamoy nyo lang. Mali ako nabili ng mushroom kasi hindi siya slice. Kaya tingnan nyo, hindi pantay-pantay ang pagkakaslice ko ng mushroom natin. Pero carry bells na yan guys. Lagyan na natin yung ating all-purpose cream na one liter. Hindi ko alam kung kasya ba ito sa ating ano. Oh, dami. Sa ating pasta. Kung hindi naman, okay lang. Baka sakto lang po sa one kilo na ano, pasta. Yan. Hayaan natin. Mahinang apoy lang guys ha, para hindi masunog yung ilalim. Tsaka dahan-dahan siyang maluluto. Tapos maglalagay din tayo ng beef cubes. So, dalawang beef cubes yung ilalagay ko. Ay! Yan. Ilalagay ko na rin yung evaporada. Pero guys, isang gatas lang muna, isang lata lang muna ilalagay ko kasi baka naman masobrahan lumabnaw naman. Maglasang gatas, wala nang lasang cream. Diba? Teka muna, haluin muna natin guys. Yan guys, haluin lang natin sa mahinang apoy ha. Yan. Tapos, bayaan mo na lang siyang kumulo ng konti kasi palalaputin pa natin yan eh ha. So, ayan guys, medyo kumukulo-kulo na yung ating, mahina lang kasi yung apoy nito. Ayoko kasing laksan dahil baka dumikit sa ilalim yung sauce. Kasi yung giniling dumikit na eh. So, ngayon naman, ilalagay natin tong cheese na kinadkad ko. Ay, ay, ano ba yung sumausaw ko? Okay lang guys, malinis naman to eh. Yan. Para malusaw na siya at kumapit na yung lasa. Para ma-adjust ko kung kailangan ko pa pang dagdag ng asin or ano. So, ayan guys, ang creamy-creamy ng ating carbonara sauce. Oh, o, diba? So, balikan natin yan mamaya guys. Konti na lang, maluluto na yan. Gusto ko lang lutuin mabuti yung sauce niya para ano, hindi siya madaling mapanis daw.
So guys, okay na to. Luto na ating ano, carbonara sauce. Patayin na natin yung apoy. So guys, ito yung huli kong lulutuin, yung bihon. Kasi isa, isa rin to sa favorite ni bunso. Kaya itong bihon. O kahit anong pansit, basta luto ng mami niya. Yan, favorite niya yan. O kahit minsan may pag nagbibigay sa amin ng pansit, gustong-gusto niya yan. Tapos, ayan, hindi na bago sa inyo ang mga rekado ng ating pansit. So tara na guys, magluto na tayo. So guys, magigisa na ako ng ating pansit. Unahin natin ang bawang.
ええええええええ。
Then, sunod na rin natin ang ating bawang. Ay, una sibuyas yung kanina, and then itong bawang. Ayan. Palabasin lang natin yung aroma guys. So, lagyan na natin itong ating sahog. Yan, para maigisa mabuti. Ilalagay ko na yung pinagkuluan nitong karne para maging sabaw nung bihon. Ito yun, no, yung pinaglagaan ko ng karne kanina. Yan, isasabaw natin. Lagyan ko na siya ng toyo. So, wala tayong sukat. Tansyameter lang talaga ang ginagamit ko, guys. Lagyan ko siya ng ano na, Knorr chicken cubes. Pangpalasa natin. Ayan. O, diba? Ayan, pangalawa. Lalagyan din natin siya ng pamintang durog. Ayan. Haluin na natin. Ayan. Tapos, kukulo na yan, guys. Kasama na dyan matutunaw yung Knorr cubes. Kulong-kulo na siya. Ilalagay ko na yung aking bihon. So, ako guys, pag nagluluto ako ng bihon, gusto ko binababad ko muna siya sa tubig. Ah, tapos, nagdagdag pala ako ng ano, bihon. Meron pa kasi akong dalawang pirasong, ano, ganito dyan, oh. So, bali three fourths ito, guys. Ayan. Mamaya ako maglalagay ng gulay, guys. So, guys, ito na yung ating, ano, konti lang yung carrots pala, oh. Pero kaya rin na yan, guys. Lagay na natin yun. Mamaya, konti, lagay ko na rin yung bago beans. Tapos, guys, lagay na natin yung ating repolyo. So, guys, luto na yung ating bihon. Sarap!
Ito na po ang mga pagkain niluto ko. Sana nagustuhan nyo. Thank you for watching. Bye!